Sa Baryo San Roque, may isang bahay na matagal nang iniiwasan ng lahat. Malaki ito, luma, at halos gumuho na ang bubong. Pero ang pinaka nakakakilabot, kahit walang nakatira, gabi-gabi ay may ilaw na nakikita sa loob. Isang gabi, apat na kabataan ang naglakas loob. Bitbit ang cellphone camera, nagpasya silang pasukin ang bahay. "Chismis lang yan," sabi ng isa. Ngunit habang papalapit sila, tila ba mas lumalamig ang hangin. Pagpasok nila, amoy alikabok, amoy bulok na kahoy. Tahimik ang lahat, maliban sa tunog ng kanilang mga yabag. Pero maya-maya, may malakas na kalabog mula sa itaas, parang may naglalakad. Dahan-dahan silang umakyat sa lumang hagdan. Kada hakbang, langitngit, langitngit. Habang papalapit sila sa kwarto, mas lumalakas ang ingay. Pero pagdating nila sa tuktok, wala, walang tao. Sa gilid, may isang lumang aparador. Bahagyang nakabukas. Sinilip nila mga damit ng isang matandang babae. Bigla, isang malamig na hangin ang dumampi at bumagsak ang pintuan ng aparador ng malakas. Nagulat sila, napaatras. "Guys, may mali dito!" Isa-isa nilang naramdaman ang bigat sa dibdib. Parang may nakatingin. Pagilid ng flashlight sa pasilyo. Doon nila nakita isang babae. Nakaputi, mahaba ang buhok, nakayuko ang mukha. Tahimik siyang nakatayo, nakatingin sa kanila. "Tumakbo tayo!" Mabilis silang kumaripas pero paglingon nila, wala na ang babae. Huminto sila, hinihingal. "Wala naman, baka imahinasyon lang." Pero biglang isang malamig na kamay ang humawak sa balikat ng nasa likod. Dahan-dahan siyang lumingon. Wala, walang tao. Takbo silang muli, pababa ng hagdan. Pero wala na ang pintuang palabas. Lahat ng bintana nakapako. At mula sa kisame, naroon na naman ang mga yabag. Isang hakbang, dalawa, tatlo.
Sumusunod saan man silang pumunta. Hanggang sa narinig nila isang sabay-sabay na bulong malapit sa kanilang mga tenga. "Hindi na kayo makakalabas." Sumigaw sila. At sa huling pagkakataon, bumagsak ang cellphone sa sahig. Naka-record pa rin ang kamera. Doon, kitang-kita ang apat na kabataan, dahan-dahang hinihila papasok sa dilim. Kinabukasan, napansin ng mga taga-baryo ang cellphone na nakasabit sa sanga ng punong kahoy malapit sa lumang bahay. Naka-on pa rin ito. Nang isa sa kanila ay pinanood ang video, doon nakita ang apat na kabataan. Una, naglalakad papasok ng bahay. Pangalawa, nagtatakbuhan, iniiyak, nagsisigawan. At panghuli, unti-unting lumalamon ng dilim. Pero may isang bagay na mas nakakatindig balahibo. Sa huling segundo ng video, naka-zoom bigla ang kamera, parang may ibang may hawak nito. At sa lente, malinaw na nakatitig ang isang mukha. Maputla, nakangiti, at may dugo ang mata. Biglang nag-blackout ang video. Simula noon, wala nang naglakas loob na lumapit muli sa bahay. Pero tuwing gabi, sinasabi ng mga dumadaan, naririnig pa rin nila ang mga tinig ng apat na kabataan. Nagmamakaawa, humihingi ng tulong. At minsan, kapag dumaan ka ng mag-isa, may boses na magbubulong sa iyong tenga. "Sumunod ka na sa amin."